Hello, hi guys, good morning, good morning. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog, no? Kasi nasira ang cellphone natin. Dalawang linggo. Napakahirap talaga pagka nasira yung cellphone. Walang pang-vlog. <laughs> So yun, dito tayo ay nagupit tayo ng green. Nagupit naman tayo ng green. Ayan, oh. Yung panggupit natin. Ayan, oh. Ayan. Ay, malamig dito. Kaya exercise muna. Ayan, oh. Oh. Yan yung aming lugar dito. Nababa ang ulap, mapag. Dito yung dito lang yan sa Tagaytay Highland, no? Ayan, oh. Oh. Yan. Napakalamig dito sa taas kasi bundok to eh. Napakataas to. Ayan, oh. Yan. Oh, di ba? Oh. Napakalamig dito, para din ito na sa Baguio. So, yun. Ah, nandito lang muna yung aking uh, update to my vlog. Alright. <laughs>